Everyone, ayan nga pala, nagluto ako ng chicharon. Chicharon.
Baka sakali lang maririnig mo pa, tibok ng puso ko'y ikaw ang sinisinta. Walang mawawala kung hihintayin ka pa. Ngayon lang to kasi maririnig kita.
Chicharon ano siya, uh, laham, ayan. Nagtry lang ako mag-chicharon laham. Hindi siya mapilantik guys, ayan. So, titikman natin kung kasing lasa ng chicharon baboy. O, diba? Ayan siya guys. Mga taba yan guys. Kita niya mga taba. Guys, nakaluto na ako ng, ayan ay chicharon laham na taba. At tapos may hawot tayo. At meron din tayong uh, ampalaya. Ayan guys. Yummy, yummy. Kain tayo. It's my lunch time today. Ayan guys. Kung makikita nyo. Ayan ang aking niluto ngayon. Kaya ako ay hindi active sa F B. Ayan guys. Ayan ang hawot na nabili ko sa Carrefour. Hindi siya masyadong maamoy. Tapos yan, try ko lang kung masarap siya para din siyang baboy na taba. Ayan guys. Kung makikita ninyo. Ayan, at nakaluto na ako at mamaya kakain na din kami ng aking kasama. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all. Everyone, ayan nga pala, nagluto ako ng chicharon. Chicharon ano siya, uh, laham. Ayan. Nagtry lang ako mag-chicharon laham. Hindi siya mapilantik guys. Ayan. So, titikman natin kung kasing lasa ng chicharon baboy. O, diba? Ayan siya guys. Mga taba yan guys. Kita niya mga taba.
Hi guys, eto nga pala, nag-message nga pala ang, ang anak ng aking amo. So ngayon, ayan, sinimulan ko nang maglinis ng kwarto. So inuna ko muna nga palang alisan niya ng cover sheet para pagdating nila papalitan ko na lang siya ng bagong cover sheet. So ayan, at kinuha ko nga ang walis at pangpispis para pispisan ko yung mga may alikabok at yan, at mm, inano ko muna, inayos ko muna yung mga damit pala. Yan. Pagkatapos, patapos ko siyang mga tupiin, ayan, kung makikita nyo guys. So, sobrang ano niyan, kalat ng mga damit niya. So, inorganize ko siya para pag ano, pagdating niya, okay na. Okay na lahat ng mga damit niya. Ayan guys. So, ayan yung mga nakahanger. So, ngayon, ayan, magpipispis na nga pala ako. Kasi ang daming alikabok at umakyat nga pala ako dyan sa may bintana. Kaya nagdandahan lang ako, baka kasi mahulog ako. So, hindi ko na kinuha yung ladder. So, ayan. At pinispisan ko na nga yung ano, medyo konti lang naman ang alikabok.
Ayan, tutungtong sana ako doon sa may isa pang ano, baitang, kaso nga lang umuuga siya, hindi kaya ng aking paa dahil mabigat ako. Ayan, napispisa ko na siya at inayos ko na din yung mga box na nakalagay doon sa cabinet. So, ayan guys, kung maaano ninyo, makikita ninyo, todo effort ako dyan, chart, o, diba? Ayan, akala kasi ng mga among ito, wala akong ginagawa. Kaya ayan, inimis ko na rin kahit madami ang palantsahin. Kaya yan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye bye. Love you all. At eto na nga guys, ang the second step na aking gagawin. Ayan, nilinisan ko yung television. At pagkatapos, inano ko din yung ano na ilalim ng lamesa. Ayan, kung mapapansin ninyo guys. Ganito naman talaga po ang aking ginagawa pag wala po sila dito. Nag-general cleaning ako lahat ng sulok, aking, ano, aking inaalisan ng alikabok. At pagkatapos niyan, uh, kasi po hindi ko siya malinisan ng ayos pag naandito po yun mga anak ng amo ko. Dali-dali po ako kasi uh, mabilis po silang bumalik sa kwarto nila. Lalabas ako konti para magkape lang. Tapos yan. So ngayon, nalilinis ko po siya lahat. Pati ba yun, malilinis ko din. Hindi po katulad noon na kapag nandito siya, ang hirap pong ano, ang hirap pong maglinis kasi nga nakakahiya yung agad po sila ibabalik dito sa kwarto. Yan lang naman po talagang ano nila, yung mag-cellphone lang, kumain, yan. Patas na lang kumain, babalik na kwarto, hihiga. Kaya hindi ko po siya naayos ng pagliinis. Kaya ngayon lang, ayan, thank you for watching. Ayan, thank you so much. God bless everyone. Love you all. God bless. Ingat po lagi. Bye-bye. Hi guys, good morning or good afternoon sa inyo dyan. Ayan, ako po ngayon ay naglalaba. At aming pong washing ay nasira, kaya po ganyan ang aking paglalaba. Nagmanual po ako kasi nga uh, nasira po yung aming washing. Ayan, kung nakikita nyo, nakakapagod din pala ang mag-manual. O, diba? Ayan, pinaayos po yung aming washing, kaso nga lang hindi pa rin siya naayos guys. Ayan, kaya naglaba muna ako bago ako maligo. So, sayang naman kasi ang lotion kung maliligo agad ako tapos maglalaba, o diba? Para isang ano na rin, pawisan man, at least nakaligo, nakapaglaba na ako, o diba? Pero syempre, magpapahinga muna ako niyan bago ako maligo. Ayan. Uh, inuna ko muna nga pala dyan ang mga puti bago mga ano. Ayan, sumakit yung baywang ko kasi nga ang hirap magbanlaw. Yung nagda-downy na lang ako niyan guys. Kaya napa-exercise na rin ako. O, diba? Ayan, o. Ayan. Pasensya na kayo sa akin. At sobrang init talaga kung ano yung outfit ko. Chart. O, diba? Outfit. Ayan guys. So, ayan. Sobrang init. So, nagmamadali nga ako dyan guys. At mga ano nga. At Di ko na maintindihan kung ano ang gagawin ko sa sobrang dami ng aking labahin. Kaya kailangan ko utay-utay yan guys. Kala nyo ba wala akong ginagawa? Ayan, ang dami kong trabaho. Kung makikita nyo guys. Kaya yan guys, hanggang dito na lang. Ito lang po aking uh, maipapakita sa inyo sa araw na ito. Thank you so much. Thank you for watching. God bless everyone. At enjoy lang po lahat. Love, love you all. Yan, ingat-ingat lang po at mag-enjoy. Good vibes tayong lahat. Thank you so much. Ayan, bye-bye. Tapos na ang lola nyo. Kaya yan, magsasampay na ako. Yan, thank you for watching to my vlog. Ayan, thank you, thank you so much. God bless everyone. Sasampay na ako, guys.
The wave is on fire, but the day is getting hot. This is my desire to the one see if this party, yeah. Cool down. The wave is on fire, but the day is getting hot. This is my desire to the one see if this party, yeah. Yeah. Cool down. The water's looking nice and blue, bluer than the clearest sky. And the waves are fire and getting higher and better even as we speak. Yeah, don't you man, the sun, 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 hotter than ever before. So let's ride, ride, surf and ride some more. Yeah, the wave is on fire, but the day is getting hot. This is my desire to the one see if this party, yeah, yeah. Cool down.